Ito yung pinakamasakit na part bilang isang magsasaka na halos nakikita mo yung mga tanim mo na halos sira dahil sa sakit. Na inalagaan mo naman, ginastusan mo, pero ganun talaga. May mga bagay talaga nangyayari na hindi mo inaasahan. Isipin mo na lang na lahat ng mga bagay na nangyayari is may dahilan para hindi ka masaktan. So yun nga, bago tayo magsimula is magandang araw muna sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino saan ka man ang dako ng mundo. Maka Marcos ka man o maka Duterte, tuloy ang laban ng buhay. So bakit natin naisingit yun? Kasi nga alam naman siguro ng mga kababayan natin kung ano nangyayari dito sa ating bansa. Na sobrang dami na ngang problema ng ating mga kababayan is sila-sila pa yung nag-aaway-away. Yun, sa government, sana huwag kayong magalit. Sana huwag nyo akong i-contempt. Joke lang. So ito nga pala yung tanim nating siling labuyo. Halos nasa 3,000 heads to. Yun, yung full bloom namin dito guys is nakaharvest kami ng 30 kilos. Yung mga inaasahan namin dito is halos 100 kilos. Kaso nga lang yung problema is yun nga, tinamaan ng sakit. Malupit na sakit. Ito yung pinakamalupit na sakit ng siling labuyo or sili. Yung lapnos na tinatawag na halos hindi na dumadating sa stage ng hinog yung tanim mo. Namamatay na. Tingnan nyo naman, halos lahat dami pa sanang hinog. Kaso yung problema is ayun nga, namamatay. Ano, nalalanta. Base sa experience ko, ito yung isa sa mga pinakamalupit na sakit ng siling labuyo. Pangalawa is yung bacterial wilt na tinatawag. Siguro alam naman ng mga farmer natin yan. Alam ko namang matatalino yung mga farmer ng Pilipinas. So, yun nga pala si Boss Jerbs, yung partner natin dito. And shoutout nga pala sa ate natin, no? Sa pamilya natin, si ate natin na si Jennifer Villanueva Gonzales. Tapos yung mga anak niyang mababait, yun, belated happy birthday Capricious and Gabriel, ang sa asawa niyang mabait na si Kuya Gilbert. Tapos yung brother natin na tuloy-tuloy pa rin yung suporta sa atin kahit ilang beses tayong madapa, na hindi tayo pinapabayaan. Siya kasi yung nagsusupport sa finance sa ating pagtatanim. Tapos syempre sa mahal nating nanay. Ayun, shoutout din sa mga relatives natin, tita, tito. Pagpasensya nyo na kung hindi ko kayo mababanggit kasi sobrang dami ng ating mga relatives, sa mga friends natin na tuloy-tuloy yung suporta sa atin. Na kahit hindi na tayo nakapag-upload kasi nga halos dinamdam ko kasi yung sakit na nangyari sa ating tanim.
Feel the pain. Sabi nga nila, di ba? The more you pain, the more you're stronger. Yan. So, siguro, gagawin na lang namin dito is kukunin na lang to. Mumower na lang to, tapos magtatanim na lang ng panibagong ibang tanim na hindi na sili. Kasi pag tinaniman mo ulit ng sili to, kasi nga patatamaan ulit ng ano, ng sakit na lapnos. So, yun. Sa mga government pala is sana wag na kayong mag-away-away. Imbis na mag-away-away kayo is tutukan nyo naman yung mga totoong problema ng bansa na kinakaharap ngayon, hindi yung kayo-kayo mismo is nag-aaway-away. So ngayon hanggang dito na lang muna siguro. Yun, shoutout muna sa lahat ng mga followers natin na Pilipino sa kabanang dako ng mundo. Tuloy ang laban ng buhay kahit gaano kahirap. Sabi nga ng Nike is just do it, don't give up. So, yun. Thank you. Bye. Anan Kaphan. God bless sa lahat. Bye. Love you. Bye.